So, napakalawak nitong si Rola. Guys, pasensya na guys, hindi matutuloy yung pagkakape natin. Dito lang. So yun guys, magandang gabi sa inyo lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo. So ayan, collaboration yung gagawin natin ngayon, no? Kasama natin yung idol natin na si Idol Wing, Creepy Adventure. So yun guys, nag-live tayo kanina, no? So ayan, pinaliwanag ko na sa inyo na grabe, pahirapan talaga yung paghahanap sa mapag-explore namin dito sa Davao Oriental guys. Kaya habang wala pa akong nahanap na ano na mapag-explore ng mga abandonadong bahay or abandonadong building. So ayan, para may upload tayo. Ayan. Itong pag-explore natin ngayong gabi na to guys, isa itong cemetery guys. Ayan. So time check tayo guys. Ayan. Alas 11, alas 11:05 na guys, no. 11:05 na yung oras ng gabi. So ayan guys, no. Bali ang gagawin natin dito sa sementeryo kasi alam naman natin, no, na sementeryo dito. Ang daming mga nicho dito, mga nakalibing. Minsan may mga nagpaparamdam. So ayan yung gagawin natin dito guys. Mag-observe lang tayo guys, no. So habang nag-observe tayo, nakatutok yung camera natin, magkakape tayo. So kung yung iba nagmumukbang sa sementeryo, kami naman magkakape lang guys, no. So ayan. So habang nagkakape tayo, makikiramdam pa din tayo guys kung ano yung mga mararamdaman natin dito o mapansin natin dito sa sementeryo na to guys, no. So sana lang meron tayong mapansin o makuhanan ng camera natin guys, no. Sana lang talaga. Pero kung wala naman guys, wala na tayong magagawa doon, no. Ay importante, ginawa natin yung dapat natin gawin na Na mag-observe dito sa sementeryo na to habang nagkakape tayo guys. Ayan. So bali dalawa lang kami ni Idol Wing. Ayan. So isa pa guys, hindi lang yung mga nagpaparamdam dito yung ano natin dito guys, no? Dapat din tayo mag-ingat dito sa sementeryo na to guys kasi ang daming krimen na nagaganap dito.
Kaming dalawa ngayon mga kaidol.
Minsan dito tinatapon yung mga sinasalvage guys. Ayan, totoo yan guys ha. Nasa ano yan guys, nasa Brigada News kahit tingnan nyo pa doon. Ang dami ng inano dito guys, sinalvage dito. Yung iba dito tinatapon. So ayun guys, kaya dobleng ingat talaga yung gagawin namin ni Idol Wing dito. Baka matsyempohan kami na may mag-ano dito, may mag-transact dito, o baka may salvage dito, or baka may itapon dito. Tapos nandito kaming dalawa na Idol Wing, kaya dobleng ingat talaga yung gagawin namin dito guys, no? So ayan, buwis buhay din to guys. Kahit na sementeryo lang to guys. Kasi known na to eh, itong sementeryo na to. Grabe. Dito tinatapon yung mga sinasalvage guys. Kaya ano talaga, hinihiling namin na sana hindi kami mapahamak ngayong gabi na to, kaming dalawa ni Idol Wing. So sana samahan nyo kami guys ha, hanggang sa matapos itong video na to guys.
Kasama natin si Idol Jimmy mga kaidol.
Tara.
Yan.
So bro, naghahanap tayo ng mapagpwestuhan natin bro, no?
Bro. Oo.
So yun guys, ito na yung cemetery dito sa Davao Oriental guys.
Nakalimutan ko na yung ano, yung flashlight ko bro. Nakalimutan ko.
Nakalimutan mo. Sama ka na lang sa akin bro.
Oo.
Buti na lang matitibay itong ano dito bro, no?
Oo.
Yung nicho bro, kasi ang lakas ng lindol eh.
Ay, grabe talaga yung lindol bro.
Pero, oo.
Sobrang lakas. Tibay pagkagawa nito bro, no?
Kaya nga eh. Hindi man lang nag-crack yung ano.
Oo. Blurred yung camera ko bro.
Ha? Nag-blurred yung camera mo?
Oo.
Ayun guys, so napakalawak nitong sementeryo na to guys. Hanggang dun yan guys, oh. Dun sa tapat guys. Ayan. Saan report? May bumigay dito. Baka nung lindol yan.
Siguro.
Pero wala namang ano. Wala namang makita. No?
Saan kaya yung pwesto nakakita na?
May mauupuan tayo bro. Eh, dyan bro, sa upuan na yan bro. No?
Ay, oo. Ito pala.
Dito tayo. Dito tayo magpakulo ng tubig bro.
Tapos dito tayo maano.
Andito na yung camera natin bro. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Magkakape lang po kami ah.
Pasensya talaga mga ka-idol ha. Hindi natin nadala yung flashlight. Nakalimutan ko.
Alin bro?
Yung flashlight ko bro.
Flashlight mo?
So, lagay muna natin yung camera natin dito.
Ang hirap na walang lagayan ng flashlight bro.
Nag-blurred yung camera ko bro. Oh, hindi.
Ito bro.
Asan yung bro? Hindi na tayo ng tubig. So ayun guys, no, dito na lang tayo magkakape guys.
Sino mga ka-idol?
Okay.
Okay, tanggal naman itong upuan natin.
Kaya ano bro?
Lagyan muna. Mas mabigat.
Ito lang bro. Paano bro?
Mga ka-idol, dala kami ng baso.
Yung ano bro, lagyan mo ng tubig bro.
Hala.
Hmm?
Ay, nakalimutan mo yung tubig, bro.
Ha?
Patay.
Ang kape?
Kape dito. Sa bulsa ko.
Tubig na to?
Ay, nakalimutan ko.
Ay tayo.
Eh. Kaya anong gagawin natin ngayon, bro?
Alas 11. Wala nang bukas na tindahan ngayon bro.
Kalimutan ko talaga. Paano na yan?
Tayo na natin guys, nakalimutan pala yung ano, tubig. Hindi kami nakadala ng tubig. Baka yung mga ano bro, yung mga ganito bro, so dyan sa mga ano,
Sawan bro. Ah, di siguro.
baka makahanap tayo ng tubig. Ito.
Baka may ano yan bro. Baka may lason yan.
Ah? Tubig.
Saan tayo
Naiiwan pa yung tubig guys. Grabe. Nandiyan na yung kape. Yung baso.
Baso.
Takore.
Takore.
Butil. Yung tubig yung naiiwan.
Ah.
So guys, pasensya na guys. Hindi matutuloy yung pagkakape natin. Naiwan yung tubig.
Kala ko na naipasok ko na yung tubig dito kanina sa bag bro.
Ano ba talaga yung tubig dito?
Ah. Iba talaga.
Grabe.
Wow.
Ano yun?
Ano gagawin natin ngayon bro?
Iwan yung tubig.
Tubig na sana ang kailangan natin.
<clears throat> This. Ayan. Ayan. Maghihintay na lang tayo dito ng mga ano guys. Yung oras. Gawa ng naiwan yung tubig natin guys.
Ano oras na? Almost dito.
11:20 pa lang. 11:20.
So, plano kasi sana namin dito is may napapanood kasi kami ano, yung mga nagmumukbang sa sementeryo, no? Kaya naisipan namin na ano, yun din sana ang gagawin namin, magmumukbang sa sementeryo. Pero medyo tagilid pa kaya naisip namin na magkakape lang muna. Ayan. Ano, yan. Nag-live ako kanina guys, no? Nag-live ako kanina. So yan, napaliwanag ko na doon kung bakit madalang ako makapag-upload ng video ko. Yung ano nga, pahirapan talaga yung paghahanap dito ng ano guys, ng spot or mapag-exploran. Kaya eto, naisip na lang din namin na sa cemetery na lang muna para may mai-upload lang guys, no? Tapos naiiwan pa yung tubig namin. Paano kami makapagkape nito ngayon? Huh. Naiiwan yung tubig.
Di tayo makakape bro.
Kaya, oo nga pala guys. Ano, isi-share ko lang. Ano, ito pala yung paborito kong kape. Yung madalas kong kinakape. Kopiko Brown.
Kahit wala
Kayo ba? Ano ba yung kinakape nyo? Comment dyan sa baba guys ha.
ng asukal bro, no?
Ito talaga yung gusto ko na ano. Gusto ko yung lasa nito. Kopiko Brown. So kayo guys, ano ba yung kape na gustong gusto nyo? I-comment dyan sa baba guys ha. <clears throat> Kopiko Brown. Oh.
Sarap sana pang kape bro.
Yeah.
Sa pasubsob.
Yes, oy.
Siya itong pangapyan eh.
Pusa na siguro ito.
Uso na siguro na.
Liligpit na lang namin ito guys.
So mga idol, ligpit mo na yung gamit namin. Kasi ano, wala talaga, wala kami nadalang tubig.
Wala eh. Nakalimutan yung tubig. Yan lang butang niya pa ito. Gagamitin natin yung lima. Takilid ba?
Ano siguro, papangalan ng silip.
So guys, ay grabe, nakalimutan pa talaga yung pinaka-importante. Yung tubig. Balik lang tayo dito bukas pa.
Balik na siguro tayo bukas na.
Nakalimutan talaga.
Balik na lang tayo dito bukas.
Balik na siguro tayo bukas.
No. Sino nga guys, no? Nakalimutan pa tuloy yung ano. Yung anong tawag nito?
Ano istorbo ha?
Nakalimutan pa yung ano.
Grabe mga idol. Nalimutan talaga na.
Nandiyan na sana yung ano.
Pasensya na mga idol kasi nalimutan talaga namin ito dala ng tubig.
Yung ayos ka lang bro.
Ayos na.
Balik na lang tayo bukas.
Balik na siguro tayo bukas bro.
Tara.
Tara.
So guys, balik na lang kami ulit bukas guys.
So mga ka-idol, pasensya na kasi
Pasensya na. Kalimutan kasi yung ano eh.
so siguro bukas babalik na namin.
Yung tubig. Tapos na ano, nagkakape sana kami dito. Pero nakalimutan. So guys, pasensya na guys ah. Babalikan na lang namin ulit to dito, no.
So mga ka-idol,
So sa ngayon hanggang dito na lang muna yung video natin guys ah. Ayan, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo.
natin mga ka-idol yung pagkape natin dahil sa
Ayan, mag-ingat po kayong lahat palagi and God bless po sa ating lahat.
hindi natin dinala yung tubig. Nakalimutan.